Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kababayan, mga kalingap. Ngayong araw na ito ay dito po tayo ngayon sa conversion area na kung saan dito po lahat kinukonvert yung mga, mga sasakyan na ginagawa po namin. Ito po mga kalingap, mga kababayan natin, tignan niyo po yung uh, aming ginagawa kung paano po kami mag-convert. Ito po mga kababayan, mga kalingap. Uh, na-transfer na po ito sa left hand drive. Dating uh, nasa right hand drive po ito. Ito po ay uh, D seventeen na minivan. Street matic po siya. Pwede rin po ito gawing campervan. Uh, ito po siya pag uh, ginagawa. Lahat po yan, binabaklas lahat. Yan. At uh, kung mapapansin niyo po, dito po yung uh, pinagkatingan po noon nung binaba po sa uh, container. Pero naka full weld na po yan. Kaya ito po yung ginagawa po namin. Ito yung sa ceiling naman po. At uh, yun po yung maganda, bali tinakpan po para hindi po madumihan. At uh, marami pa po dito mga kababayan, mga kalingap. Dito po, tignan po natin dito kung yung ulo po ng uh, kino-convert po namin. Ito po, uh, wala pa po yung ano, yung uh, baki-baki. Dito po yung dating uh, monabela niya kung saan um, tinakpan na po ngayon. At uh, papadaan po dito yung baki-baki para dito lang po sa taas. Ganito po kalinis yung ginagawa po namin na conversion. At uh, subok na po ito sa katagalan na rin po sir, sa katagalan na rin po ng panahon na nasa ganitong industriya. Kaya uh, wala na po nagiging aberya sa ganong klaseng uh, conversion baki-baki. Ito po, hindi pa po ito na ipo-full weld. Yan. May cutting pa po yan. At uh, ipo-full weld pa po yan. Yan, kung mapapansin niyo po may mga tukod kasi uh, ina-align po yan. Hindi po basta-basta nagtataking o nagpo-full weld. Kailangan po ay uh, naka-eskwala po lahat. Nasa tamang alignment. So, cutting-cutting pa po siya. Kaya ito po yung sitwasyon po kasi pag uh, galing po ng yarda, lahat po yan naka-cutting po yan. At uh, nakapatong-patong po yan sa container van. Makikita niyo naman po sa vlog ko. Ito pa po, wala, wala pa po yung ano niya, yung uh, manibela.
At uh, medyo mabusisi rin po, hindi rin po basta-basta ang pag-convert. Kung mapapansin niyo po, nilalagyan din po namin ng brace para makuha po yung isaktong alignment po niya. Marami po rito, uh, dito po kasi yung aming conversion. Sa kabila naman po yung, pin, yung painting area. Yan. Ito po yung uh, isa sa mga ginagawa ngayon. Kaya ito po kalinis yung pagkaka-full weld niya. Pag uh, matapos po ito, hindi na po ito makikita.
Ay, pa sa ko, one sixty.
Parang bagong-bago po ulit. At saka sa mags pa lang po, oh. Ang ganda ng mags niya. Ang kapal pa po ng gulong. Ito po ay naka-convert na rin po sa right hand drive. Kaya ito po kalinis yung uh, gawa po namin.
Pila di, pila di
Ito po yung makina po niya. Ito po ay uh, non-turbo.
hindi na
Sa nais po makabili o gustong bumili ng ganitong klaseng unit, at uh, tawag lang po kayo sa number na nakalagay sa aking screen. Yan po siya. So marami pong gagawin dito. Ito po ay uh, made to order po yan. Ito po ay uh, Nissan Wagon. Ito po rin po yung camera niya. Uh, hindi pa po nilalagay. Ganito po siya kaganda. Nakita niya po yung mga pinag-weldingan niyan. Ganito po kalinis yung uh, gawa po dito. Talagang pulido po talaga yung pagkaka-full weld po niya. Hanggang dito po.
Liya four hundred dong. Liya four hundred.
So wala pong kakaba-kaba kung gagamitin po natin to. At uh, pulido na po yung pagkaka-gawa. Pati yung sarado niya po, ang ganda. Ang ganda po ng bagsak ng uh, sarado niya sa likod. Tsaka tignan niyo po yung pagkaka-full weld po niya, oh. Pulidong pulido po yung pagkaka-welding. So sa nais po bumili ng ganitong uh, minivan, uh, tawag lang po kayo sa aking number na nakalagay po sa screen. Uh, sa bawat uh, unit po na mabibili niyo sa akin, kaya may mga kababayan po tayong matutulungan. Ito pa po yung hindi pa po finish, cutting pa lang po ito. Ito po ay galing pa po ito sa yarda. Ganito pa ang, ang pagkaka Cutting.
Ay, ito, Victor.
Okay, ito po yung pagkaka-packing niya lang po pag galing pa po ng yarda. So wala pa po yan. Bali dito na po yan bubuuin. So ganito, ganito pa po siya, hindi pa po ito naka-convert. Yan. So ito po ay non-turbo din po ito. Streetmatic po siya. Yan. Ganito po ang uh, itsura niya pagkagaling po ng yarda. Ito po ay uh, kaling-kaling kung tawagin, yung manual. Yan. So ito po yung susunod po nilang gagawin na i-convert. So ayan pa po yung mga pinagputulan. Pero maganda po yung bagsak po ng, ng pintuan niya. Smooth na smooth po. Okay. Yan po mga kababayan, mga kalingap. Uh, mga unit po namin dito na ginagawa. Sa nais po na mag-order, nag uh, tawag lang po kayo sa akin kung uh, may nagustuhan po kayo sa mga unit po namin. At uh, sinisigurado ko naman po sa inyo na magaganda po itong mga binibenta po namin mga unit at garantisado po. At uh, kung bibili po kayo ng minivan, uh, sa mga builder na po kayo kumuha kasi uh, may pangalan po yan na inaalagaan. So yun po mga kalingap, uh, lipat naman po tayo dito sa uh, painting area. Ito po na po yung mga ginagawa po nila. Dito po yung painting area po namin. Yan. Ito po yung pin- pagkakapintura po niya. Hindi pa po yan uh, finish. Pero hindi pa po finish, pero kita na po yung kagandahan ng pintura. Uh, ito pa rin po yung kanyang pintuan. Ito po yung kanyang loob. Pinturado na po yung mga sa loob niya. Tsaka naka-undercoat din po ito. Hindi pa po ito tapos mapinturahan lahat. Kahit sa ilalim po, na, na-undercoat din po ito.
Yun, yun. Okay, mo, may katurog sa may dapit.
Ito rin po yung uh, conversion ng kanyang uh, dashboard. Hindi po halata yung putol.
Yan. Hindi po, sir, i-undercoat pa ito, no?
Oo.
Na-undercoat na po, sir.
Ang uh, sa lalim, hindi wala pa.
Ah, hindi pa po ito na-undercoat daw sa ilalim, pero pagka ano, i-undercoat din po, no, sir?
No.
Ah, yan. Ito po si sir, isa po sa mga um, pintura.
Kaya tapos naman.
Ito na-undercoat.
Buffing na lang kulang to, symbol.
Ito na-undercoat na ito, sir.
Oh, yan. Yan ang finish niya.
Ah, ito na po yung finish po na color po yan. Tsaka naka-undercoat na rin daw po ito. Ah, rubberized po yung undercoat niya.
Mm. Kasi iba yung rubberized at saka kuan eh, kulay na itim.
So, ah, mati ah, hindi pwede yung sabay, sir.
Hindi pwede isabay. Mm.
Pero finish na po sa ilalim, sir.
Hindi pa. Ay, ang kilid pa lang.
Hindi pa. Hmm, gilid pa lang. Hmm. So, marami pang gagawin. Pero dito, sir, buffing na lang ito, sir.
Buffing na lang. Buffing a symbol.
Buffing assemble na lang daw po ito, mga kababayan. Ah, sa gustong uh, bumili po ng ganitong uh, unit, uh, pallet po ito, no? Ito po yung Suzuki Pallet. Kung gusto niyo po ng ganitong unit, at uh, pwede po ito, available pa po ito. Yan. Ito po, para ngayon pa lang po, makikita, makikita niyo na po yung uh, gawa. Yan. So, talagang napakalinis po yung uh, gawa po namin dito sa shop. Yan. So, kita niyo po yung pintura pa lang. Talagang hindi po basta-basta yung uh, ginagamit po namin pintura. Tsaka makapal po yung pintura po dito, hindi po yung madaling uh, kumupas. Kasi iniingatan din po namin yung uh, pangalan ng shop na matagal na rin po uh, binuo. Kaya lahat po dito, talagang pulido po yung pagkakagawa. Yan. So, sa nais pong bumili ng ganitong unit, P M lang po. At uh, ito po ay available pa po ito. Napakaganda po yung kanyang uh, kulay. Naka-undercoat tapos uh, naka-rubberized pa po yung kanyang uh, pintura. Kaya iwas sa uh, kalawang. Yan. Ito na po, uh, tapos na rin po ito. At uh, i-deliver na rin po ito sa mga susunod pong mga araw. Ito po yung uh, kanyang naka-mud rin po siya. Yan. Tapos naka uh, may carrier din po siya, mga kababayan. So maganda po itong unit na to. Naka-lock nga lang po. Naka-lift up din po siya. Ang taas po. Oh. Kaya laban sa lahat po yan.
Ito po, may, kung gusto niyo pong bumili rin po ng uh, ito, may, parang Mini Cooper po ang style. Hustler, uh, napakaganda, parang Mini Cooper po. Yan. Available po po ito mga kababayan, mga kalingap. Kita niyo rin po yung kanyang uh, gulong. Talagang bagong-bago pa po. Naka-mags din po yan. Japan mags din po yan. Available po po ito sa nais pong uh, bumili ng ganitong unit. Tawag lang po kayo. Uh, ito po po yung galing pa po dun sa conversion na nilagay na po dito para mapinturahan. Yan. Hindi pa po ayan, ano, nabaklas lahat. Wala pa po. Uh, kadadala lang po ito kanina. Galing po ng conversion. Yan. Maganda po itong mga unit po namin na ginagawa dito mga kababayan, mga kalingap. At uh, subok na po ito. Kayo po ay uh, made to order. Made to order uh, basis po tayo. Kung ano po yung gusto nyo idagdag po natin sa unit, kayo po ang masusunod. Kayo, kung anong pintura, kung paano setup, buyer po ang masusunod. Ito pa po yung mga ibang pinipinturahan. Yan. It, wala na po, wala na po yung bakas sa pinagbuildingan. Yan. Hindi na po kita. Ganito po siya kalinis. Yan. Pulido po ang pagkaka-convert. Yan. Meron pa po tayo dito isa. Yan. Talagang mabusisi po talaga nilang uh, nililiha. So yung pagpipintura pa lang po dito, panalo na po kayo. Kasi hindi po basta-basta yung ginagawa po ng pagpipintura. Hindi po yung uh, pacham kung tawagin. Talagang dumadaan po talaga ito sa quality control po ng may-ari. Hmm. Maganda itong unit na to. Tsaka maganda rin po yung kanyang mags. Kung malinisan po yan. Tapos yung gulong po yan nasa eighty-five percent. Ito po yung uh, Suzuki. Maganda itong mga unit na ito. P M nyo lang po ako or uh, tumawag lang po kayo sa akin number na nakalagay sa screen. So ayun lang po mga kababayan, mga kalingap. Anang, ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.